Sinagip ng Philippine Coast Guard ang dalawang mangingisdang Pinoy na lubhang nasaktan nang sumabog ang makina ng kanilang bangka sa Bajo de Masinloc. Itinanggi naman ng PCG na tumulong ang China Coast Guard sa rescue operation. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Hindi naging madali ang pagsagip ng Philippine Coast Guard sa dalawang mangingisdang Pilipino na lubhang nasaktan sa pagsabog ng makina ng kanilang bangka habang nangingisda sa bisinidad ng Bajo de Masinloc o Panatag Shoal noong Sabado. Ayon sa PCG, matapos makatanggap ng distress call mula sa mga mangingisdang Pinoy tungkol sa insidente, agad sumaklolo ang BRP Sindangan na nagsasagawa ng maritime patrol noon. Pero ilang beses umano silang hinarang ng hanggang sa dalawang barko ng China Coast Guard, maging ng Chinese Maritime Militia Vessels.
Ang lapit ng Filipino fishing boat is 17 nautical miles. No? So from 25 nautical miles when we received the call, ang barko natin went straight directly. However, the Philippine Coast Guard vessel was subjected to harassment, blocking, and dangerous maneuver pa rin ng Chinese Coast Guard and even the Chinese Maritime Militia. Luckily, there are other Filipino fishermen na tumulong dito sa bangka na naka-half submerged na to at kinuha nila agad yung dalawang mangingisdang Pilipino na may injury at sila ang naghatid sa atin para mailapit agad, no, sa BRP Sindangan.
Sa kabila nito, nailipat sa BRP Sindangan ang mga mangingisda na nagtamo ng second degree burn at nilapatan ng paunang lunas. Nakauwi na sila sa SBMA Port sa Subic, Zambales, kasama ang lima pang crew matapos hatakin ng BRP Sindangan ang kanilang fishing boat Akio. Pinabulaanan naman ng PCG na nagkaroon ng negosasyon o tumulong sa rescue operation ang China Coast Guard. Sa video na ipinost sa X ng tabloid na pagmamay-ari ng China, nag-deploy umano ng RIB ang China Coast Guard para alalayan ang mga mangingisda. Tinawag naman ng PCG na propaganda ang video dahil natulungan na raw ang mga nasaktang mangingisda bago pa man dumating doon ang CCG.
Nag-abot sila ng life ring, pero ang gusto ko itanong, sino pa bang inaabutan nila ng life ring kung yung dalawang injured na mangingisda ay nandun na sa atin, no? Nasa possession na ng Philippine Coast Guard at ginagamot na natin. At yung mga naiwang mangingisda doon, they really don't intend to leave their vessel because their intention really is isalba itong Filipino fishing boat. Kasalukuyang panahon na yon na nag-re-reenact sila para makapanloko ng video na yan.
Wala na sa kanila. Nasa loob na ng BRP Sindangan.
Tiniyak naman ng PCG ang patuloy na proteksyon sa mga mangingisdang Pinoy sa West Philippine Sea at pagbabantay ng kanilang mga barko.
This is a clear testament of our intention in supporting and protecting the Filipino fishermen's rights dito sa Bajo de Masinloc.
Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.